Ito ay isang kaugalian na namana ko pa sa nanay ko, pero ngayon ay nirerekomenda na din ng mga eksperto. Kayo ba, ginagawa nyo rin ito? Ito yung paglalagay ng uling sa refrigerator dahil sabi ng nanay ko ay nakakatanggal daw po ito ng amoy. Aba, sabi ng mga eksperto ngayon ay may katotohanan daw po ito. Pero yung uling na nire-recommend nila ay ang activated charcoal. Pero dahil may kamahalan ito kumpara sa ordinary charcoal, yung ordinary brisket charcoal na lang po na gawa sa coconut husk ang ginagamit ko. Eh yung nanay ko din naman ang ginagamit ay yung ordinary uling lang din. And so far, based naman sa experience ko, ay nakakatulong pa din ito sa pagkontrol, pagbabawas o pagtanggal ng hindi kasiyasiyang amoy sa refrigerator natin. At hindi lang yan, nakakatulong din ang charcoal sa moisture control sa loob ng refrigerator dahil sinisipsip nito ang sobrang moisture. Ang labis na moisture ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng amag at bakterya sa ating mga pagkain na maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na mga amoy. Ang gagawin po natin ay ilagay po natin ang ating charcoal sa mga lalagyan na walang takip. Tapos ako, bawat layer ng ref ko ay nilalagyan ko po ito ng charcoal sa bandang gitna para naman mahagip po niya ang kabuuan ng ref. Tapos ako po, pinapalitan ko po ang charcoal monthly kasi syempre masasaturate din po yan sa kaka-absorb ng amoy at moisture. Pero kung nagtitipid ka ay pwede mo naman i-recycle ulit ang charcoal na yan. Ibilad mo lang ito sa init sa loob ng 2 araw bago gamitin ulit para ma-release lang ang mga trap particles. Ako naman, ginagamit ko pa din yan pang grill. Kaya hindi naman din po nasasayang kahit papalitan ko siya monthly. If you like this video, please follow Doc Chani's page for more health tips.